So ayan na nga guys, ito na yung ginawa natin na salad. Pang partner din natin yung melon. And then, ito yung rice natin. Ito lang yung pagkain ko ngayon guys. Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Andito naman ako. Ayun guys, may napag-isipan na naman ako guys. May bago naman akong napag-isipan. Ito naman guys, hindi naman to luma sa akin. Lagi ko na lang tong ginagawa. Kasi ito lang naman talaga yung pagkain ko lagi, ganito. Ganito talaga lagi ko pagkain dito guys. Kaya ayun. Ito, may hinanda na ako. Ito, ito yung lettuce. Ito. Kukuha lang tayo ng lettuce. Kunti lang yung kukunin natin na lettuce. Yung para lang sa isang tao. Ako lang naman kasi yung kakain guys. So ito ngayon, ang gagawin natin is gagawa tayo ng salad. Tatanggalin lang natin siya guys. Ayun, tatanggalin lang natin siya. Hindi natin masyadong damihan. Tsaka ito na lettuce guys, mas favorite ko to na lettuce kaysa violet. So ayan na nga. Ito guys, ako lang talaga laging gumagawa ng ganito guys. Yung mga amo ko, minsan lang sila gumagawa. Ako kasi lagi akong nagawa nito kasi wala naman talaga akong ibang makain na nakakasawa naman po. 'Di ba pag yung pagkain natin ay paulit-ulit na lang, lalo na yung pagkain nila dito, hindi natin masyadong magustuhan. Kaya kung ano yung type na lang natin, yun na lang paulit-ulit natin kainin, katulad ng salad. Kasi katulad ng pagkain kasi nila dito na yung mga pagkain, lalo na yung mga ulam nila, hindi natin masyadong magustuhan pag lagi, lagi-lagi na lang guys. Kaya ito, naghanap na lang tayo ng paraan na hindi naman masyadong nakakasawa. Ito naman guys, lagi kong ginagawa pero hindi naman po talaga na araw-araw talaga siya. Gumagawa lang ako nito pag tanghali o kaya gabi. Kasi sa umaga guys, tinapay lang taga-, talaga kinakain ko, tsaka kape lang. Ito lang talaga. So ngayon, babalutin naman natin siya guys. Yung luma naman yung binalot ko sa kanya guys. Ayaw ko na kumuha ng bago. Tinamad na naman si ako. So ayan. So ito naman isusunod natin guys. Magbalat tayo ng carrot. So ito yung anuhin natin yung carrot. Babalatan natin siya. Bali, isang piraso to kinuha ko guys. Pero hindi ko talaga to uubusin. Kasi masyadong marami naman din po. So ito, ayan, balatan lang natin siya.
So ngayon guys, ang isunod naman natin is pipino. Ito babalatan natin siya guys. Sila dito guys, pag gumagamit sila ng pipino o kaya kumakain sila ng pipino guys, hindi na nila binabalatan. Pero ako kasi guys, ayaw ko, ayaw kasi yung may balat, kaya gusto ko yung balatan, balatan ko siya. Iba kasi pipino nila dito guys. Medyo bata pa, hinaharvest na nila, kaya hindi makapal yung balat, hindi katulad sa Pinas. Ito, iba yung mga pipino nila dito. Kinakain, kinakain lang nila yung pati yung balat. Eh, ito naman sa akin, gusto ko balatan siya guys. Minsan, kumakain naman din ako na hindi siya nabalatan. Pero mas gusto ko talaga yung may binalatan talaga siya, yung wala ako makakain na balat. Kaya ito siya guys, balatan lang natin. Ayan. Tsaka alam nyo guys, sa Pinas hindi rin ako kumakain ng pipino guys. Dito lang din ako natutong kumain nito. Iwan ko ba? Sabi ko na nga ba, kung kailan ako nagiging O F W, tsaka na ako natuto kumakain, kumain sa mga pagkain na hindi ko kinakain sa Pinas. Ayun na nga, hala abroad pa more. So ngayon guys, ito namang lettuce yung hugasan natin. Ayan. Ganun pa rin sa dati. Ang, ang ihugas natin guys, yung filter pa rin na tubig. Kasi iba kasing tubig dito guys, pag hindi filter yung panghugas mo, iba ang tubig nila dito. Tubig kasi nila dito guys, dagat lang to. Kumbaga dinaan lang po ng makina kaya hindi siya maalat. So, kailangan talaga na may filter dito, tsaka yun ang gamitin panghugas. Yan po. So, ayan, hugasan natin ng maayos. So, ngayon guys, tapos na natin siya hugasan. Gamitan natin siya ng ganito ngayon, takpan natin. Bali, anuhin natin, aalisin natin yung tubig. Ngayon guys, isunod naman natin, hugasan naman natin yung pipino at saka carrot. Ako kasi, bago ko kasi siya hihiwain guys, hugasan ko muna siya. So ngayon, hugasan muna natin bago siya hiwain. So ito na nga, ganun pa rin.
So ngayon guys, hihiwa, uh, tanggalan natin siya ng tubig, yung lettuce natin. Ngayon, iikot-ikutin lang natin siya para mas matuyo guys. Pangit kasi guys pag maraming tubig, paglagay mo ng sauce, sa halip na timpla na yung sauce mo, paglagay mo na sa salad mo, maging matabang na pag may tubig. Kaya tanggalin muna natin yung tubig. Ayan. So, halatang-halata lang talaga. Tingnan nyo guys. Ayun, tapos na siya guys. Ayun. So nakikita nyo guys, wala na siya masyadong tubig. Yung tubig nasa ilalim na. Ayan, nasa lagayan na niya. So ayan guys. Gagawin natin ngayon is, hihiwain naman natin siya. Ayan. Hiwain lang natin siya ng... So nakikita nyo guys, kunti lang tong lettuce natin. Pero pag mahiwa to guys, dumami din to. Pang tamang-tama din pang isang tao. So ayan guys. Hiwain natin siya. Hiwain natin siya ng medyo maliit lang. Ayaw ko kasi yung medyo mala-, uh, masyadong malaki guys. Gusto ko kasi yung medyo maliit lang. Ganito, ganyan. Pwede naman kasi to pag, ang iba kasi guys, pag gumagawa tayo din minsan ng salad, lalo na pag yung ibang salad na mga fresh gulay lang lahat, yung lettuce kasi paraan natin, buo lang yung dahon. Ilalagay natin yung mga fresh na mga vegetables sa itaas. Bali, ipatong lang natin sa lettuce. Kaya ito naman, bali halo-halo kasi ito. Eh ngayon, kaya hiniwa ko siya ng ganito. Tapos pati yung pipino, liliitan ko lang din. Ang iba kasi nito, hindi naman siya hinahati. Kumbaga, hinihiwa lang siya ng mga pabilog. Ito sa akin, ayaw kasi guys. Sigawa nga nung nag-practice pa din ako kumakain nito. Hindi ako sanay kumakain. Hindi kasi ako mahilig nito talaga guys. Hindi talaga ako kumakain nito sa Pinas. Kaya ngayon, ang gagawin naman natin, hiwain lang natin ng ganito para comfortable tayo. Kayo naman, pag gumawa kayo guys, nasa inyo naman din yan mga diskarte nyo, kung ano naman gusto nyo, kung ano yung kahiligan nyo. Meron naman kasi na mas gusto yung pabilog na manipis. Ito sa akin naman, hiniwa ko lang to ng ganito kasi gusto ko kasi na parang malasahan ko talaga ba. Ganyan. So, ayan guys. So, ayan na nga guys. Tapos na natin siya hiwain. So, ayan. Isunod naman natin yung carrot natin ito. Ayun.
Ayan. So ngayon, isunod natin yung carrot. Ang pag-ano kasi guys, hindi ko kasi hinihiwa tong carrot guys. Yan, kinakayod ko siya guys. Ito, eh, yung ginamit ko guys, yung mga maliit na butas. Ayaw ko kasi yung mga masyadong malaki guys. Gusto ko kasi mali, mga maliit. Parang ano, iwan ko ba bakit type ko talaga yung mga ganyan. Ito, isa din to eh, carrots. Hindi rin ako kumakain nito guys eh. Sa Pinas guys, nagluluto ako ng mga ulam, maghalo tayo na, naman talaga ng ganyan. Maghalo naman talaga tayo ng carrots, lalo na sa pa, mga ulam-ulam na mga ano pang ulam dyan na pwede lagyan ng carrot. Ayan, hindi talaga ako kumakain yan guys. Mahilig ako magluto sa Pinas, mahilig ako maghalo ng mga ganyan. Pero hindi ako kumakain. So ito na nga guys, dito lang ako naka, dito lang talaga akong practice kumain. So ngayon ito tama na to guys, ito lang, ganito lang karami ilagay natin kasi ipantay lang din natin kung gaano karami yung lettuce natin at saka pipino. So ito, ngayon ang gagawin natin guys, gagawa tayo ng sauce. Ito naman yung gagawin natin ngayon. Ito, kumuha ko ng lemon. Yung lemon ko na hinanda, yung bali kalahati lang siya guys kasi pangit naman pag sobrang asim. Ito yung panghalo ko, olive oil at saka yung Roman guys na, ewan ko anong ano nito guys. Basta Roman. <laughs> So ayan guys. Ngayon gagawin natin, gamitan natin yung lemon ng ganito para mas matanggal talaga lahat ng katas niya guys. Kasi pag pipigain lang natin ng kamay guys, napakakunti lang ng katas niya. Kaya pag ito ang gamitin natin, lahat talaga ng katas niya makukuha natin. So walang masayang. Tsaka kalahati lang yung mga gamit natin, marami na. Pwedeng pwede na. So ayan guys. Ayun, sa nakikita nyo guys, kalahati lang yung kinuha natin. Pero ayun, marami na siya guys. So, ngayon ang gagawin naman natin guys, ihalo natin tong, ito, yung Roman. Yun. Roman siya guys. Yung Roman na prutas guys, alam niyo yun, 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 ito yun. Ito yung, ano niya, liquid niya. So ayan. Lagyan natin. Tansyahin lang din natin. Ako kasi guys, hindi ko na siya ginamitan ng spoon kasi natansya ko na siya guys. Ilang ulit, ilang paulit-ulit na kasi ako gumawa nito guys. Kaya natansya ko na siya. Pati yung pagtimpla. Ayan. Tapos haluan natin siya ng olive oil. Ang olive oil kasi guys, masarap siya panghalo. Huwag naman masyadong madami. Yung konti lang. Ayan.
Tsaka may dagdag pa tayo nito guys. Ang isusunod natin nito is lagyan natin siya ng asin. Ayan. Ayun. Yung may pangtimpla siya guys. May lasa naman siya na medyo maalat-alat konti. At saka black pepper. Ground pepper. Ayan, ito guys. Hinaluan ko, nilagyan ko siya ng asin. Kung nag, nagtaka kayo, wala akong nilagay na kahit anong asukal, mga ganyan. Kasi yung Roman guys, matamis na kasi yan siya, tsaka maasim. So ayan, ito naman yung gagawin natin. I-mix ng i-mix natin siya. Ihalo-halo natin siya ng husto. Ngayon para ma-mix siya. Ayun, tapos, pagkatapos nito guys, ihalo na naman natin siya sa ating salad. Ayan, i-mix natin siya ng maayos. Yung sa ganun matunaw yung Roman. Ang Roman kasi guys, sticky. Kailangan natin siya na mahalo sa lahat ng mga ingredients natin. Ngayon, ihalo lang natin siya sa ating salad. Ayan, para lumasa. Ayan guys. Pagkatapos nito guys, ako kasi minsan pag gumawa ko nito guys, pagkatapos ko ihalo, ilalagay ko siya sa ref. Paglagay natin sa ref kasi, mas masarap kainin pag medyo malamig. Eh ngayon, kasi kainin na natin, kaya ihalo na lang natin diretso. Tsaka pag gumawa kasi kayo guys, pangit kasi pag ilagay nyo sa gabi, kinabukasan nyo kainin, pumangit na siya guys. Lalo na yung lettuce, maging pait na siya guys. Tsaka hindi na daw masarap at tsaka hindi na maganda sa katawan pag matagal na sa ref. Kasi nakahiwa na siya guys eh. Mas maganda kainin mo yung preskong-presko talaga bago mong gawa. So ngayon guys, ito na nga siya guys. May ilalagay pa tayo. Ito ang favorite ko guys, mais. Ito, hinahalo ko talaga siya ng ganito guys. Hinahaluan ko talaga siya ng mais. Ayun na nga guys, maraming maraming salamat sa iyong suporta at patuloy na pagsubaybay sa ating channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe na kayo at click the bell button para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload natin guys. Ayan guys, tapos na tayo guys, kakain na tayo. Mukhang masarap ang kain natin ngayon. Ito lang yung pagkain ko guys, may prutas at kunting kanin. So ayan, thank you!